Sige, sige. Let's get it on! Good morning, good morning! Sapasyal tayo. Wah! Pasyal tayo ng Nueva Ecija, mga idol. Kasama yung kalbo, ay yung pogi kong uh, kuya. <laughs> Dala mo ba yung drone mo? Nice! Enjoy tayo sa location. Enjoy natin. Kuhanin natin lahat, pati yung mga nakabolt. <laughs> Woo! Ano kanyan? Mm. Gas kami, gas. Bata sigurado na. Ali, gas. Wa, tinakong gas. Kaya ko balo, kaya ko sure eh. Malam, lalawin kaya pa. Ganga ko kanina, ko balo. Natin yung three ninety-one. three ninety-one. O, alalayan mo lang. May, may tumutunog daw. Ah, walang atak. Di kaya belt. Ay, hindi. Hindi naman makabelt eh. Duplex na tayo, mga idol.
Kaya bang, di ba sinabi mo na one thousand? Ay, wa, awa, party na pala yun. Ate niya kaya loading ka ako kanina. Wapin pala. Pahinga muna kami dito. Dito sa magandang nature. Ayan. <laughs> Umihi, umihi yung isa yun. Oh. <laughs> Nagpalit din ako ng battery. Ah, so, ito yung pinaka-landmark, no? Yung simbahan. Ayan. Tapos, right side. Okay. Wow, ganda ng simbahan. Ah, lagi tayong dumadaan dito, pre. Di ba? Di mo na naman natatandaan. Dumadaan tayo sa ano, diretso. Yun, yung may, yung may logo na thirty kilometer per hour, doon tayo dumadaan. Oo. <laughs> Yeah, kita kita. Nag right side ka. Ay, left side pala, sorry. Mm. So, yun know, may Bongabon, Pantabangan. So, siyempre, pupuntahan mo yung Pantabangan eh, kasi Pantabangan ka eh. Pero yung way niya, same lang doon sa Baler Aurora. Oh. Okay. Left side, left side eh. Mm. Hindi, pantunanak kang kay Ate Angel. Okay, go. <laughs> So, ito, uh, bandang uh, left side siya kung galing kang pa Manila. Makikita mo dito, Lake Farm de la Marre. Then, <laughs> then Dino Park and Safari this way. Oh. Ay, puta nila, namamatay ako. <laughs> Hey, ano kanya banda? Eh, saan yung parking? Okay. Dumiretso kayo pare o Yeah. Ah? Ito, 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 ito. Kunin mo na lang ako, patuloy mo na lang. <laughs> Ah, okay. Sige, sige. Yo, mas malutong yun, mas malutong yung isa. Mm. <laughs> So, yan. Ito na tayo. Alright. So, pakita ko sa inyo yung uh, kanyang mga uh, six thousand, good for two packs. Pwede na. Ay, hindi.
Ah, two. Mataas.
Max of four packs.
Ay.
Ay, hindi. Additional eh. Ayun, oh.
Oo, may max of four pang additional one two per pack.
Mahal. Uh, pero maganda naman siguro. Pag tingnan natin sa loob.
Oh, siguro.
<laughs> Ah, ano, para may mga idea kayo.
Siguro eighteen thousand kasa with.
Yeah. Gazebo, five hundred.
Oh, sige na. Ah, dito si ano, eto yung
Ay, yung vlogger.
vlogger. Ah, mga
Eric Quezon, no?
Oh, ayun pa, oh.
You know, entrance. Lake Farm.
Ah, Lake Farm.
Churang ko. So, yun, entrance sa one hundred. Oh, barong ko na muna.
Hala, na.
Oh, na mo.
Para saan yung mga shop?
Uh, ay, sorry, sorry kuya. three.
Ah, din sa'yo yung bag, oh.
Ah, ito pala. Hindi, ano mo na ni Kuya Alex.
Okay, ang pagpasok pa lang dito, makikita mo na mga idol, ito na yung uh, entrada sa'yo. Yung napakagandang kanilang uh, resto na parang style bahay kubo. Pero pag pinasukan mo, mamaya mga idol, pakita ko sa inyo. So ayan, nag-start na tayo mag-drone mga idol. Pakita ko sa inyo yung buo.
So, siyempre, hindi natin pwedeng hindi pakita sa inyo lahat. So, pupunta tayo sa pinakaibaba nito gamit ang ating uh, D J I Neo. Ayan, sinusundan tayo mga idol. Kung gusto mo na may sarili kang uh, alagad or P A na wala kang kailangang utusan, ayan, i-follow mo lang si D J I Neo.
Kaya na magstay tayo kini par, mag-overnight tamo.
Ganda rin sa Pico de Loro, pata.
Ay, galing na kayo doon, di ba? Kaya lang doon pricey, no? Pricey. Ito mura, no?
Iya kaya, iya naman yung drone ka ni par?
Na? Ali, kaya may pakita ang cellphone mo. Sabi, guys, puntahan nyo rito.
O tara, ipasyal ko pa kayo doon sa pinaka-ibaba. May mga swimming pool pa dito at yung mga A-shape na cottages.
Makita ko lang yung lugar.
Ang ganda, parang may function hall pa sila dito mga idol. Eh. Di ba, inaayos.
Para makita nila yung lugar na pinupuntahan natin.
Napakalinis, napakalinis yung lugar nila. Ayan, umuulan yan pero hindi mo makita na medyo maputik or what. Agad nilang nililinis.
Mga idol, makita nyo naman yung lugar. Ang ganda. Ito, may swimming. Para palo ko ng camera na ito.
Mas mabilis, pero mas mabilis yung ganyan.
Napasyalan na natin sa ilalim mga idol.
Lapit sa'yo.
So akit naman tayo.
Mas maganda yung ma...
Ayan, kasama natin si Kuya Eric.
Ayan, tinan mo. Tinan mo sa akin.
Naka-drone din yan. Gamit din yung kanyang D J I Neo.
Buwa yung buo.
Huwag nga lang sanang magkabanggaan.
Eh, ay, ka ko yung Nike.
Ayan, nakikita niyo sa taas.
Ah, buwa.
Tatakbo ko, iwanan ko siya. Bahala siya.
Ayan mga idol, na, nailibot na namin kayo ha. Ah, pasyal kayo, maganda. With uh, Kuya Eric. Sa inyo ang dalawa namin mag... Kuya Eric, magsalita ko. Hmm. Ay, yung irog. Yan. Diba? Pakita ko sa inyo yung mga bulaklakin. Kasama natin yung mga dalawang lovers. Hello po, shout out. Taga saan, sir?
Ito lang din, sir.
Ah, kami Pampanga, San Fernando pa. <laughs> Ah, panoorin sa vlog, makikita niyo yung ano. Sige, lakad kayo para makita niyo yung ano niyo. May souvenir kayo. Yung Migs Cruz Motovlog, sir. Mm. Ah. Nakakaingal nga lang. <laughs> Ah. Hingal ako. <laughs> Ah, makikita niyo sa amin yun. Hello, sir.
Pakita ko rin sa inyo yung pinakabuo dito sa taas. Mag-uumpisa tayo dito sa pinakataas mga idol. Eh, yung mga nakikita niyo yan, yan yung Angat Dam. Ah, kasama dito, nasa mismong resort na pinuntahan natin. Kitang-kita yan. Kaya yung uh, kapaligiran, napakaganda mga idol. May sea, may land, may uh, balloon sa malalaki, bundok, kompleto, kompleto mga idol. Sarap pasyalan. Napakasarap ng hangin. Siyempre, pasukin natin yung uh, kanilang resto dito. Nagutom na tayo, so pakita ko sa inyo at uh, tikman natin. Eh, kasama si Kuya Andre at ang kanyang uh, darling, siyempre si Ate Angel. Uh, kasama natin, uh, may sarili siyang motor. Dala niya yung kanyang Honda Rebel eleven hundred. Ayan. So ayan, ang nakasunod natin, magtataka kayo, wala tayong ha- wala tayong hawak na camera, wala tayong P A na kasama. Nag-iisa mga idol, D J I Neo. Yan. Sabi ko kay Kuya Andre, Kuya Andre, pakibukasan mo at pa, para pumasok kami dalawa nitong bata ko. <laughs> Ah, pakita ko sa inyo yung loob mga idol.
Uh, guys, uwi na kami. Puntaan nyo, napakaganda, di ba?
Oo.
Oh. Sulit yung lugar.
Napakaganda, sulit.
Mm-mm.
Kahit pangit ka, pag nagpa-picture ka dito, pogi labas.
Tama. At saka yung ano pre, yung one hundred na binayaran mo, di ba?
Sulit.
Sulit siya.
Mm, sulit.
Pag walk-in, one hundred. Saka yung ano, yung price ng overnight, mura, mu- mura lang naman eh.
Kami abeda ka. Pag walk-in, kuya, is one hundred pesos lang walk-in. Pag gumagapang ka, papasok libre.
Oo, di ba? <laughs> Parang niya ka talaga.
Lake Farm, di Amar.
<laughs> Eh, pero ang ganda po, ah, idol.
Puntahan nyo guys, ang ganda.
Sulit, sulit yung one hundred for a walk-in.
Pero sulit kuya, kasi ano, yung, yung sa, is yung, yung one hundred pesos dito na walk-in, sulit na sulit.
Mm. Ah.
Pagpasok mo one hundred, paglabas mo nine hundred.
<laughs>
Sulit. Tapos may, may shuttle ka pa.
Jo, jo, Joker po talaga to kaibigan namin.
Okay, joke lang, joke lang yung paglabas. one hundred lang talaga, one hundred lang talaga yung pagpasok.
<laughs> Ah, ah, di tayo na. Oh, ah, ah, di ba? Hmm. Walkathon lang kami. Ah.
O, exercise kami kasi matataba kami.
Oh. <laughs> Wag mo ka, pre, wag mo kami damay naman. <laughs> Ba, ayan. O, ayan, para ayan, overnight.
Kasi kami dito. Oo.
Family. Dadalhin namin dito for sure. Ayers.
<laughs> Ay, sandali, sandali. Hindi mo pala tapos mga idol. Bumalik ako para ma madaanan pa yung mga ibang uh, may papakita ng ganda ng lugar na to. Na-excite kasi ako masyado eh, kaya gusto ko makita nyo rin. Tara, samahan nyo ko ulit.
So, ayun oh, ganda ng C R. May duyan pa oh. Linis.